Babalik na.
Kain na daw.
Yun na, magbabalik na tayo. Kakain na tayo. Ayan, sili.
Kain na doon to.
Ayaw mo? Ayaw mo, Jibe? Yun na, oo. Tri- tira nga, Jibe ka, tira. Tira, tira. <laughs> Bilis na, tira, nang maayos. Yan si Jibe. Nagpatuli. Yan siya, oh. Nagpapat...
Paino. Pa, imod mo yung kantito Anthony ah.
Ah. Yan si Jibe, nagpatuli. Kailan ka ulit nagpatuli? Kailan ka nagpatuli? thirteen, di ba? thirteen, di ba? Hmm, thirteen siya nagpatuli. Ano? June thirteen nagpatuli.
Alauna ng hapon.
Alauna ng hapon.
Alauna ng gabi.
Yun na, yun na, yun na, yun na, yun na. Iway mo muna. Yun na. G B I, siya tuloy, oh.
<laughs> Dito muna la. Makaon kami. Makaon.
Dito lang muna siya, ano, lalay siya. Bug, ano?
Baligang.
Balik ang.
Lipote.
Kami. Nasa mga kagat mo, patingin. Ayun, oo. Oo, mga kagat.
<laughs> Doon tayo para lahat makano, ingkod. Makaingkod, wow. Lahat makaingkod.
Dini kita, oh. Oh, dito yan. Dito ka kumuha. Uy, wag yan, be.
Ano ko?
Dito natin balik ang kay Jibe.
Kapili ko.
Yan. Yan yung balik ang. Sure kayo, malsum, ha. Sarap niyan. Yan, ah, sino? Hmm. O, sino, ano, sinong unang kakain? Hmm, si Bebe, si Bebe.
Siya muna.
Sino?
Mm, sarap.
Ah. Ikaw, ikaw, ikaw. Jamaica, ikaw.
Masaw-saw.
Ano?
Sarap.
Sarap.
Kulay pula pa.
Mm.
Pula.
Mm.
Hindi ka nakikita.
Test natin, Jibe.
Pwede ka una ng ulod?
Hmm?
Pwede ka unan?
Pwede.
Pwede.
Alin?
Mm, ang ulod.
Anong ulod?
Uod. Pwede.
Pwede.
Kay ma mama lang yung kinakaon.
Ang hangang.
Baka maglaway ka na naman ba? Mm, masarap.
Baka tuluan ako ng laway mo. Oh! Sorry.
Yeah.
Hindi ko alam. Anghang?
No, sige, yaman ka. Kain na kain, no?
Huwag niyo kubusan.
Mm.
Sarap, lods. Hmm?
Sulit na, libre pa.
Wet. Wet itlog.
Wala kami ginastos dito. Sarap.
Libre lang. Mm, paantol. Mm.
Ang ginawa lang namin dito, nagpakahirap. Ba't di kami naghirap? Ito lang naghirap. Mm.
Mag-urupo ng pins magpirinsan.
Kasama ang tito.
Tuli. Tito Antole.
Ay.
Kung andito si Tito Anton.
Tingnan yung mukha.
Ano yan?
Nalasing.
Laway nito si Kuya Anton eh. Hmm. Panigurado yun.
Mm, ang tamis.
Saan kayo kumuha nito?
Hindi ko kilala yun.
Yula yule. Sa harap ni San Santol? Hmm. Nisiyakat ni Kuya Kervin. Na malighaon? Hmm.
Sino?
Kuya Kervin. Nangangagat. Ay ko.
Si Bembem?
Mm. Marami pa yung nakinuha ko. Wala pa? Ipin-ipin ko.
Kumakain ko buto. Ang pait ng buto.
Mapait man talaga.
Hindi ka sanay sa sili.
Oo nga.
Ang sakit ng ngipin ko. Pumasok yung ano. Asin. Hmm. Ni, ang asin nga nakakabulong ha, G B. Pinawisan?
Hmm.
Ha? Ano?
Hmm. Madumi ka dito.
Mm.
Matanim natin yung mga buto. Ano sila, Tito Ibet?
Hmm? Uh, ah, sakit. Umiyak sa anghang. Ito ang mga mukha.
Hindi. Ah. Ang hamalos.
Smile. Mm, naglaway.
Oh. Ha? Bye-bye.
Tara, panoodin na natin. Ang akyat ako. Mamaya na. Tara na.